Anong kaguluhan nito?
Padre Porfirio.
Pasensya na kung hindi ko nakita sa Pilipinas ang mga Kastila. Ay sinasamba ng mga tao ang malapad na bato. Ang umano'y tirahan ng mga espiritu. Nang mawala ang pananalig sa bato, iyo'y naging tirahan ng mga tulisan. Mula sa tugtog noon ay madali silang nakapangharang ng mga bangka. Ay may isang binatang nangakong ipapakasal sa isang dalaga.
Ang ilog at sa araw ay maraming buhaya sa lawa. At sa ilog ang mga buhayang iyon. Sinugod nila ang mga bangka at pinalubog sa isang palo lamang sa kanilang buntot.
Ang mga palaka,
Batid ba ninyo kung saan namatay ang isang nangangalang Ibarra o Nabara?
Ah, siya nga. Saan, Kapitan? Nakaiwan ba siya ng bakas sa tubig?
Tumingin kayo roon. Ang sabi ng kapitan, ayon ay pinuno, ayon sa pinunong ng ulo, sa pagtugis si Ibarra ay tumalon sa tubig.
Siya ba si Kapitan? Kung gayon, ang kanyang bangkay
Ay nakisama rin sa bangkay ng kanyang ama.
Hindi pa siya isang filibustero.
Yan ang matatawag na murang libing.
Palagi kong sinasabihan, filibustero ang mga bumaya ng mahal na libing.
Ano nangyari sa iyo, Ginoong Simoun?
Kailangan natin makatakas dito, Ginoong Ibarra. May naisip akong paraan, magpalit tayo ng damit.
Bakit naman yan?
Gomoros! Rapido! Habulin yung dalawa yon!
Nandito sila para isipin na naabot si Crisostomo Ibarra.
Yung dalawa yon!
Si Senyor Ibarra, papunta sa bangka.
Tulak natin ang bangka, Ginoong Ibarra. Sumakay ka sa likod.
Ha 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 ha! Akala mo siguro hindi kami asintado, Senyor Ibarra.
Buenos dias a todos. Ustedes, Victorina.
Kalahati lamang ang takbo ng makina, bakit hindi bilisan?
Kung ating bibilisan ay maglalagos tayo sa mga palayan.
Mangyari lamang ay walang maayos na lawa sa lupaing ito.
Ang oras ay napakadali. Ewan ko ba kung bakit walang sinuman ang nakaisip nito. Magbukas ng bagong ilog na gawa sa kanal at sasarahan ang dating ilog Pasig.
Ngunit Ginoong Simoun, saan ka magkuha ng sapat na pondo?
Anong ginagawa mo dito sa kagubatan?
Nagkakamali, dito po tayo unang nagkilala at kayo po ang nagbigay sa akin ng pakikiramay. Taong alam ng lahat maliban sa akin na patay na. Ay labis kong dinamdam.
Isang malaking lihim ang iyong tinago.
Sandali, ano ito? Manny Fisil Stalis, Juan Crisostomo Ibarra.
Masamang biro iyan. Ano ba kayo? Huwag kayong maniwala dyan. Hindi naman siguro totoo iyan.
Ngunit sulat ito ni Crisostomo.
Akala nyo ba ang kapangyarihan ay nasa inyo? Sino magwawagi?
Tumakas na, Basilio!
Sige, Senyor Ibarra!
Ngayon ay sisimulan natin ang pag-iisang dibdib ni Paulita at ni Sagani. Ikaw lalaki, tinatanggap mo ba ang babae?
Oo, Padre.
Ikaw babae, tinatanggap mo ba ang lalaki?
Oo, Padre.
Maaari mo nang hagkan ang iyong minamahal.
Ha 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 ha. Akala mo siguro hindi kami asintado, Senyor Ibarra.